What's up mga kababes? For today's video ay samahan nyo kami sa aming mga gala ngayon dahil nga day holiday ngayon dito sa Thailand. Pero bago yan mga kababes, ito muna yung kaganapan sa kinaumagahan.
Pero
Syempre naman dahil paasip lang yung Disney Princess na kalawa dito dahil no, bumangon din kanina pa dahil pero bumalik dahil dahil nga dahil magpa-content-content ako no siya.
at
Baka sabihin nyo dyan mga kababes no, tinupi ko na yan kanina pero dahil hindi ko pa yan tinupi dahil ngayon ko lang talaga yan tutupiin dahil kay for the content.
Gospel of Jesus Christ. No, I am not afraid to be counted, and I'm willing to give my life. Hey, I'm ready to be, and He wants me to be. Giving my life for the right. I am not ashamed of the gospel.
Ay, pagpasensyaan nyo na talaga ang Disney Princess Agoy. Ako talaga yung klaseng tao mga kabibs no, na wala talaga akong pakialam sa silingan. Di ko ano masasabi dahil kung ko hindi talaga ako sasawayin.
hindi
Pero dito sa Thailand mga kabibs no, hindi talaga sila mahilig magsaba-saba day.
pero
Kaya day dito talaga ako day na maghilom na lang talaga, mag-shut up.
tuto
Buti na lang itong new apartment ko day, yung silingan ko ay Pinoy din.
at
Syempre bago ako nag-concert dito mga kabibs no, kaya nagtanong muna ako sa silingan ko day kung, na, kung narinig ba yung tingog ko day. Siguro day itong apartment ay soundproof day, kaya hindi man daw niya narinig kahit nagsagit-sagit ng Disney Princess. Itong gala talaga mga kabibs no, kaya wala talaga to sa plano day at hindi talaga namin pinlano day naman labas kami ngayong holiday day. Pero nga day may isa sa amin sa church member day gusto talagang gumala at maligo doon sa dam day, kaya day for the go na din ang Disney Princess kahit hindi pa yan nagpalit ng aw.
gusto
<laughs>
Ubani kami o Diyos samtang kami magabiyahe padulong sa kinaiyahan. Among ginalauman Ginoo imong giya protection. Padangata kami sa destinasyon nga walay kapulian sa paglakat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Sige, magkita na dito sila kang kuan akong crush.
Pagkatapos naming dinaanan yung mga kaibigan namin mga kabibs, so hindi na talaga kami nagpadugay-dugay din no, kay isa ka oras pala yung biyahe namin papunta doon sa dam day.
pap
Punta pala kami doon sa Nakhon Nayok day, ibang probinsya dito sa Thailand, kaya day medyo malayo-layo talaga yung paglalakbay namin day.
at
Tinginin nyo lang talaga yung mga bulaklak doon sa kilid ng kalsada day, summer na summer na talaga day.
def
For the go din pala ito mga kasama namin day no, kahit walang aircon yung sakyanan day, hala day, for the go, basta laag, magkarakara jud. <laughs> At lumipas yung isa ka oras sa thirty minutos ay nakarating na din kami dito sa dam day.
at
Syempre mga kabibs, first time ko talaga makakita ng malaki na dam down na area dyan day.
kaya
Usually makita natin day yung blue day na container ng dam.
at masas
Sabi mo talaga, wow, ang laki ng area talaga dito ng dam day.
at
Ginawa na rin nila itong isang tourist spot dito sa Nakhon Nayok province mga kababes. At pagpasok namin dito mga kababes, no, ay akala ko ay kami-kami lang talaga maligo day, pero hindi pala day, kay isang nga tong tourist spot.
at
Kaya marami ding tao mga kababes na gustong maligo dahil nga day ang panahon dito sa Thailand ay perting inita day, makaluto ng itlog.
kaya
Akala ko talaga mga kababes no, na dito kami kakain mga kababes no, pero hindi pa pala kay nag-driving lesson pa naman yung mga lalaki doon day.
kaya ay hanggang
Kami dito mga babae mga kababes no, kaya hintay na lang tayo kung kailan matatapos day. Actually mga kababes, alas dos na to ng hapon day at medyo gutom na gutom na yung mga Disney princesses dito natin day. Kaya day bumili na lang sila day, pero dollar kayo mga palitunon day.
dahil nga
Dollar yung mga bilihin dito sa resort kunuhay nila day, ay humingi na lang tayo dito. <laughs>
Uy, uy! Okay na siya. I don't know if it's safe, pero it's weird. It's weird. Look, oh. It's waffle, dapat ma'am. Ayun na. May, may buko, coconut.
Kanto nga lang ako tayo.
Ako na tingin. Ay. Oh, it tastes weird too.
May ganito din ba kayo na friend day na stricta pagdating sa photo day kaya day pinakitaan ng photographer ng mga mobs ay, ay shut up na lang talaga. <laughs>